Kapag tayo naapi at mananalangin, kadalasang hinihiling natin sa Panginoon na tayo ay kanyang ipagtanggol. Tayo ay kanyang ipaglaban. Subalit, kakaibang panalangin ni David sapagkat siya'y aping-api, ngunit ipapakita sa atin kung paano manalangin kapag gayong kalagayan na naapi. Buksan natin sa Psalms chapter 7 at basahin natin ang verses 1 to 5. Psalms chapter 7, verse 1 to 5. O Panginoon kong Diyos, nangangandong ako sa iyo. Iligtas mo ako sa lahat ng humahabol sa akin at iligtas mo ako. Baka gaya ng leon ay lurayin nila ako na kinakaladkad akong papalayo at walang sumaklolo. O Panginoon kong Diyos, kung ginawa ko ito, kung may pagkakamali sa mga kamay ko, kung ako'y gumanti ng kasamaan sa aking kaibigan, o nilooban ng aking kaaway na walang dahilan, hayaang habulin ako ng aking kaaway at abutan ako, at tapakan niya sa lupa ang buhay ko, at ilagay sa alabok ang kaluluwa ko. Ito ang salita ng Panginoon, tayo manalangin. Panginoon, tulungan niyo kami na manalangin ng wasto sangayon po sa iyo pong mga salita na amin pong nabasa ngayon mula sa buhay ni Haring David. Nawa nga po, habang kami tumatagal, lumalago sa iyo pong presensya, sa iyo pong mga salita, tulungan niyo kami maging kalugod-lugod sa inyo. Kung kami dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ang pamagat ng ating pag-aaral ngayon ay ang panalangin ng isang taong matuwid. Ang panalangin ng isang taong matuwid. Kakaiba ang panalangin ni Haring David tungkol sa kanyang kalagayan, sapagkat mayroon siyang dalawang kahilingan. Una, tinitiyak niyang siya ay nasa proteksyon ng Panginoon. Sa kanyang panalangin, dahil sa kanyang kalagayan siya inaapi, tinitiyak niyang siya ay nasa proteksyon ng Panginoon, verses 1 and 2. Ang sabi niya, O Panginoon kong Diyos, nanganganlong ako sa iyo. Nanganganlong si David sa Panginoon. Para saan? Upang iligtas. Iligtas siya sa lahat ng humahabol sa kanya. Hindi niya kaya.
Habang tumatagal, dumadami yung mga gustong humabol sa kanya, gustong pumatay sa kanya, gustong sumira sa kanya. Kaya wala siyang ibang matakbuhan maliban sa Panginoon. Doon siya nangandong, doon siya sumuko, doon siya kumuha ng proteksyon. At hindi lang yon, humingi rin siya ng kaligtasan upang huwag siyang malayo sa Diyos. Karamihan kapag tayo ay hinahabol at maraming problema, umiiwas tayo, hindi tayo nangangalong sa Diyos, kundi lumayo tayo sa Kanya. Pero itong sabi ni David, iligtas mo ko sa lahat ng humahabol sa akin at iligtas mo ko. Baka gaya ng leon ay lurayin nila ako na kinakaladkad akong papalayo at walang sumaklolo. Ang sabi niya rito iligtas siyang huwag mapalayo sa Diyos. Dahil ang kaaway niya, kanyang nilarawan ang kaaway nito, sabi, mababangis. Pag sinabing mabangis, inalintulad niya sa isang leon. Ang leon, walang takot yan. Ang leon, mabangis yan. Ang leon, walang awa yan. Tulad ng leon, walang awa ang kanyang binibiktima. Lalapain niya, lulurain niya. Ganyan minsan ang kaaway ni Haring David o ni David. Nais siyang patayin. At kaya siyang lurayin ng kanyang mga kaaway na inilarawan niya bilang isang leon. At ikalawa, bilang isang leon, pinapakita niya rito na ang sabi, baka siya'y kaladkarin. Ibig sabihin, ang kanyang mga kaaway ay malakas. Malakas, kakaladkarin siya. May kapit. Napakatindi ng kanyang kaaway. Ang sabi dito, baka gaya ng leon, lurayin nila ako, na kinakaladkad akong papalayo at walang sumaklolo. Yun ang kinatatakot ni David na sa kanyang pagtakbo o pagtakas sa mga kaaway, abutan siya at siya ay kaladkarin papalayo sa Diyos. At kaya siyang ilayo talaga upang walang sumaklolo. Minsan meron tayong ganong problema. Yung ating mga kaaway, yung ating mga pagsubok, gusto nilang lulurayin tayo at inilalayo tayo sa Diyos para wala tayong matakbuhan. Pero si David, nangandong siya sa Panginoon. Tinitiyak ni David na siya'y nasa proteksyon ng Panginoon. Ikalawa, tinitiyak niya siya ay nasa makatarungang kamay ng Panginoon. Nasa kamay ng Panginoon. Verses 3 to 5. O Panginoon kong Diyos, kung ginawa ko ito, kung may pagkakamali sa mga kamay ko, kung ako'y gumanti ng kasamaan sa aking kaibigan, o nilooban ng aking kaaway na walang dahilan, hayaang habulin ako ng aking kaaway at abutan ako, at tapakan niya sa lupa ang buhay ko, at ilagay sa alabok ang kaluluwa ko.
Nakita natin ang puso ni David dito. Bagamat siya ay talagang tudlaan siya ng kaaway at may pangamba siya na abutan siya at durayin siya, hindi kaya naman abutin siya na ilalayo sa Panginoon, pero ngayon, inilalagay niya ang kanyang buhay sa makatarungang kamay ng Panginoon. Na sabi niya, kung mayroon man akong nagawa. Yung salitang yon, sa kanyang pangangandong sa kamay ng Diyos, kanyang ipinahintulot o kinukumit niya ang kanyang buhay na siya ay nasa tamang panig. Na ang kanyang mga sinasabi, ang kanyang sumbong ay tama. Para bang sinasabi niya, Lord, tignan mo ang puso ko. Ako ba'y may nagawa sa mga tao humahabol sa akin? Ako ba'y gumawa ng masama laban sa kanila? Kung mayroon man. Ang sabi niya, hayaan niya akong lurayin. No? Ang sabi nito David, unang-una sabi niya, kung ginawa kong paratang ng mga kaaway, sabi niya, O Panginoon, kong Diyos, kung ginawa ko ito, ano yung ito? May paratang sa kanya mga kaaway niya na siya isang taong masama, na siya ay isang taong di maasahan. Sabi niya, kung ginawa ko man ito sa kanila, tapat ako sa iyo. Ikalawa, kung may pagkakamali sa mga kamay ko, kung mayroon akong nagawa, na alam natin kung may nagawa si David. Pero ang ating tinitingnan dito, si David, tapat siya sa kanyang panalangin sa Panginoon. Tapat siya. Kung may nagawa man ako, Panginoon, kung ginawa man ito yung paratang nila. At ikalawa, kung may pagkakamali man sa aking mga kamay. At ikatlo, sabi niya, kung ako'y gumanti ng kasamaan sa aking kaibigan. Alam natin, kaibigan niya talaga si Ahithophel, iba pa mga kumalaban sa kanya, pero hindi siya gumanti. Alam natin, hindi siya gumanti. Pero sabi niya, suriin mo ako, Panginoon, kung gumanti man ako sa aking kaibigan. At hindi lang yun, sabi niya, o nilooban ng aking kaaway na walang dahilan. Kaaway niya si Saul. Pinagsamantalan ba niya si Saul? Kumuha ba siya ng mga bagay? Nakinabang ba siya kay Saul na kanyang kaaway? Tapat siya sa Panginoon. Alam natin na wala siyang ginawang gano'n at alam din ng Diyos. Kaya nga sa makatarungang kamay ng Panginoon, naging tapat si David sa kanyang panalangin. Ngayon, ikalawa, nagpahatol siya. Kung ginawa kong lahat ng ito, nakahanda akong magpahatol, Panginoon. Ang sabi sa verse 5, lahat ng ito, sabi niya, kung nagawa niya, hayaang habulin ako ng aking kaaway at abutan ako.
Ano ang ibig sabihin ni David dyan? Well, hayaan niyang abutan siya. Hindi niya siya kailangan tumakbo. Kung siya may nagawang kasalanan sa kanilang mga kaaway niya, eh hindi na siya tatakbo. Napakababa ng puso ni David. Kaya niyang harapin at handa siyang humarap anuman ang paratang nila. Kaso lang, paniparatang at walang katotohanan, kaya patuloy si David na tumatakbo. At siya ay nanganlong sa Diyos. Minsan, ganun ang gawin natin. Alam natin, may mga paratang na dumarating sa atin. At naranasan natin yun. Kapag ka meron tayong talagang ginawa, eh, hayaan mong abutan ka. Hayaan mong magpaliwanag ka. Pero hanggat wala kang ginagawa, at yun ay pawang paratang lang, eh, ipabayo mo sa Diyos. Pabayo mo sa Diyos kung ano yung kanilang mga paratang. Ito ang ginawa ni David. Pero kung mayroon akong kasalanan, yun nabanggit niya from verse 3 to 4, kung ginawa niya isa man doon, ang sabi niya, hayaan na akong abutin. Hindi ako tatakbo. Hindi ako tatakas. At hindi lang yun, sabi niya, hayaan lang tapakan nila sa lupa ang buhay ko. Now, alam natin yung ginagawa ito ni David kapag siya nananagumpay sa mga kaaway, tulad ng ginawa ni Joshua, lahat ng mga hari ng kaaway kapag ito'y natalo nila, pinahindi na yung ulo, nakadapa yan, talapakan ng bawat ulo bilang pananagumpay. Ang sabi ni David, hayaan nila akong idikdik, mapahiya sa harapan ng mga tao kung ako'y nakagawa ng masama laban sa kanila. Hayaan nilang tapakan ang buhay ko sa lupa. Well, alam niyo, pagka tayo mayroong ginawa talaga, at tayo abutan, huwag lang tayo tumakbo. Huwag lang tayo mga tuwiran. Hayaan mo mapahiya ka na lang. Yun ang the best talagang solution doon eh, para matigil. Tanggapin mo lang, eh, nagkasala ko. Hindi ko makalimutan yung katwiran ng tiya ko eh, <laughs> si Andy. Sabi ko, ba't ka magagalit kung mayroong critic sa'yo? Kung hindi naman totoo, ano ikagagalit mo? At kung totoo naman, di ano nga naman kagagalit mo, totoo naman. Di hayaan mo mapahiya ka na lang. Kasi paglaban mo pa yung iyong karangalan, eh, sino ba tayo? Tayo mga patay na aso lang at pulgas lang sa harapan ng Diyos. Wala naman silang makukuha sa atin talaga. Yan ang sabi ni David, hayaan tapakan nila ang buhay ko sa lupa. O ipahiya na nila ako. Kung yan ang gusto nila. Yung kaligayahan nila, sige. <laughs> Gawin. Sabi David. Ikatlo, ang sabi niya, at ilagay sa alabok ang kaluluwa ko.
Ano ibig sabihin nun? Ang kaluwalhatian ko pala. At ilagay sa alabok ang kaluwalhatian ko. Ibig sabihin, hamakin na nila ako. Kaya nilang hamakin ako. Silang mataas. Mas maigi pa na mas mababa ako sa kanila, sa tingin nila, kaysa naman itinataas ko ang sarili ko sa kanila. Lalo lang, lalala ang problema. Itong panalangin ng isang taong matuwid. Una, tinitiyak niyang siya'y nasa proteksyon ng Panginoon. Nanganandong talaga siya. Tapat siya. Ikalawa, tinitiyak niyang nasa makatarungang kamay siya ng Panginoon. Nagsasabi siya ng tapat at nakahanda siya magpahanggot. So anong aral makikita natin dito, mga kapatid? Siguro mayroong tatlo. Una, tiyakin natin na kung tayo'y lumalapit sa Diyos upang ipanalangin ang ating mga problema, tiyakin nagsasabi tayo ng totoo sa Diyos. Kasi minsan, hindi tayo nagsasabi ng ating totoong kalagayan. Ang sabi nga sa Hebrews 4:13, lahat hayag sa paningin ng Diyos. Lantad, hubad lahat sa mata ng Diyos ang ating buhay. Bakit pa tayo magkukunwari? Bakit pa tayo magtatakip ng ating karangalan sa harapan ng Diyos? Hubad lahat sa paningin ng Diyos. Kaya ito ang dapat maging aral sa atin na para maging tama tayo, maging kalugod-lugod sa Diyos, magsabi tayo ng totoo sa ating panalangin. <coughs> Ikalawa, tiyakin natin tayo nasa kanyang kanlungan kapag tayo ay hinahabol ng mga kaaway na walang dahilan. Tiyakin natin na huwag tayong gagawa ng anumang aksyon. Huwag tayong gagawa ng ating sariling paraan. Kundi mangandong tayo, lumagay tayo sa makatarungang kamay ng Diyos. Sapagkat sinabi nga ng Banal na Kasulatan, Romans 12 verse 18 to 19, ang sabi, kung maaari, hanggang sa inyong makakaya, ay makipamuhay kayo ng may payapa sa lahat ng mga tao. Mga minamahal, huwag ninyong ipaghiganti ang inyong sarili, kundi ipaubaya iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghiganti, ako gaganti, sabi ng Panginoon. Ang Diyos ang siyang gagawa ng anumang ganti. Ikatlo, tiyakin natin Sa ating sarili, na kung tayo ang sanhi ng ating problema, huwag na tayo tumakbo. Harapin natin. Hayaan mong ikaw ay mapahiya. Hayaan mong ikaw ay hamakin. Sapagkat, ang sabi nga sa Banal na Kasulatan, kung tapat tayong ipinapahayag ng ating mga kasalanan, tapat at banal ang Diyos na tayo patatawarin. Now, hindi naman tayo makaka-confess sa Panginoon kung hindi natin ibaba ang ating sarili. Kaya nga, ang sabi sa James, God hates the proud, but He gives grace to the humble. So, hayaan natin mapahiya tayo. Hayaan natin tayo ay hamakin dahil nagkamali tayo. Huwag lang na ipaglaban ang ating sarili kahit na tayo ay mali na. Huwag tayong tumakbo, kundi harapin natin ang problema. Pero una, dapat lumapit tayo sa Diyos. Humingi tayo ng biyaya sa Kanya na kaya mo itong tanggapin, na kaya mong ibaba ang iyong sarili, na kaya mong tanggapin yung hamakin ka at pahiya ka sa mga tao. Kailangan natin ng grace ng Panginoon. Magpakababa tayo sa Kanya, humingi ng kapatawaran, huwag lang ipagtanggol ang ating karapatan. Ito ang panalangin ng isang taong matuwid. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita tulad ni David. Bagamat wala siyang ginawa, hinahabol siya. Ngunit siya'y nangandong sa inyo. At siya'y tapat na inilahad ang kanyang puso sa lahat ng kanyang dinadalang bigat, na wala siyang ginagawa, wala siyang sinasamantala, at wala siyang ginagantihang masama sa mga taong humahabol sa kanya. At tapat din siya, Panginoon, na kung siya may nagawang pagkakamali at pagkakasala, handa siya magpahabol, handa siya mapahiya, handa siya, Panginoon, na siya po ay ibaba upang sa ganon, kayo mataas at kayo maparangalan sa kanyang pagpapakababa. Tulungan niyo kami, na nawa, sa aming paglago sa biyaya ninyo, lumalago rin kami, Panginoon, sa aming pamumuhay. Na marunong tumanggap ng kamalian at marunong mangandong sa inyo sa lahat ng pangailangan. In Jesus' name. Amen.